Vamos a la biblioteca, vamos a la biblioteca, vamos a la biblioteca. Let's go to the library.
Morning guys. Eto na, dumating na yung parcel ko galing Bicol sa aking mahal na kaibigan na mananahi. Nagpatahi ako ng valance at saka punda at saka supot ng unan. Tara guys, buksan natin. Ito siya. Talagang pinatahi ko talaga, hindi yung binili lang dyan sa sidewalk. Ang kakapal ng tela. Ayan siya guys, ang kapal ng tela. Ano to? Ayan guys, ang kapal ng tela. Ayan siya. Bali, ano to eh. The 1, 2, 3, 4. Ganda. Pinasadya ko talaga pagpatahi to kasi alam kong magaling siyang mananahi. Ayan. Ang lalim ng overlap kasi sabi ko laliman mo lang ng overlap kasi ayoko ng zipper kasi pag zipper madali masira. Hala, ang galing oh, ang ganda. Ang ganda oh, ang lalim ng overlap. Pwede pa ipasok talaga dito ang ano, yung ano niya, supot talaga ang unan. Ang galing. Thank you, Ann. Si Rachel Ann Paradero, asawa ng aking pamangkin na taga Cebu. Yan oh, lalim ng overlap.
Teka guys. Ilagay natin to sa stand at ang hirap hawakan ng punda pag naka one hand lang ako. Mga punda na pinagawa ko. Oh, magandang tela yung Canadian talaga. Tapos overlap ang sinabi ko sa kanya. Ayoko ng zipper kasi madali masira ang zipper. Ito siya. Ha, ang lalim ng overlap, oh. Ang lapad. Ayan siya. Tatlong blue. Oh. 1, 2, 3. Tapos, tatlo din tong parang pink. 1, peach. 1, 3. Saka tatlong ganito. 1, 2, 3. Ah, natutuwa ako kasi pulido ang pagkatahi. Ayan, ang ganda ng tahi. Ang ganda ng tahi. Makapal na tela. Inayos pagkatahi talaga. Kaya nagpapasalamat ako kay Rachel Ann Paradero, asawa ng aking pamangkin, na taga Cebu. Thank you, Ann. At thank you guys for watching. Bye-bye.